Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nag-warning na nga daw ang Oklahoma City Thunder sa NBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga daw pong magliligtas sa koponan ng Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng OKC Thunder ang kanilang game ngayong araw laban sa kasalukuyang best team sa NBA na Boston Celtics sa score na 127-123 sa pangunguna ni Shai Gilgeous-Alexander na kumuha ng 36 points, 7 rebounds at 8 assists sa kanyang 14 out of 22 shooting sa field goal, kasama na dyan ang kanyang clutch free throw para masigurado ang kanilang panalo. Sinamahan na rin naman nga po siya dito ng kanyang teammate na si Josh Giddey na kumuha ng 23 points, 8 rebounds at 5 assists. At kasabay nga po ng pagkapanalo ng Oklahoma City Thunder ay agad na nga po nagbabala dito ang kanilang superstar na si SGA. Ayon nga po sa naging pahayag nito, ibang klaseng team nga daw po ng OKC ang naglalaro ngayon dahil simula nga po sa pagiging bagsak nila noon sa standings ay isa na nga po silang ganap na contender ngayong season. Sa katunayan, kasalukuyan na nga po silang ikatop 2 sa standings ng West sa kanilang record na 23 wins at 9 losses, kasama na dyan ang pagkakaroon nila ngayon ng 5-game winning streak. At kapag naipagpatuloy pa nga po nila ang kanilang pagkapanalo, ay hindi nga po malabo na maging top 1 pa sila sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na po magliligtas sa koponan ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops ang dalawang araw na pahinga, ay makikipagsapalaran na naman nga po ang Lakers sa kanilang magiging laro bukas ng umaga laban sa Miami Heat na gaganapin sa loob ng kanilang home court na Crypto.com Arena. Pero bago pa man nga po magsimula ang kanilang laban, ay inanunsyo muna nga po ng kanilang team sa kanilang inilabas na injury report na hindi nga po dito maglalaro ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura na meron tinatamong injury sa likurang bahagi ng kanyang binti at si Gabe Vincent na kakagaling pa lang sa operasyon para maisaayos ang kanyang injury sa kanyang kaliwang tuhod. Nakalistar naman nga po dito bilang doubtful si D'Angelo Russell, questionable naman ang kanilang superstar na si LeBron James, habang nakalistar naman nga po bilang probable sina Anthony Davis at Cam Reddish. Pero kahit man nga po napakaraming player ng Lakers ang may tinatamong injury ngayon sa kanilang mga pangangatawan, ay inaasahan pa rin nga po na maglalaro dito si LeBron James, Anthony Davis at si Cam Reddish na siya mga player lamang na kaya makapagligtas sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.